Ako po si Carlo, 34 years old. Sa edad kong to, naging libangan ko na yung mga babae. Dahil sila yung madalas na nagpapakita ng motibo. Kahit umiiwas ako, nandyan pa rin silang umaaligid para maisakatuparan ang gusto nila. Lalaking lalaki po ako at hindi ko na siguro kasalanan yun kung papayag din ako sa gusto nilang mangyari. Hindi naman ako ganito noon, pero nagbago ang lahat mula nung umeksena ang biyenan kong babae. Oo, nagkaroon naman ako noon ng asawa. Kaya lang, naghiwalay kami. At kung bakit humantong sa hiwalayan ang aming samahan, hayaan niyo po akong ilahad ko na sa inyo ang istorya ng buhay ko. Balikan po natin nung ako'y 24 years old pa lang. May trabaho na ako noon sa isang sikat na karinderya. Bale, ako ang assistant ng chef. Madali ang trabaho kong to. At madalas din akong tumulong para mag-serve. Oh, Carlo, anong ginagawa mo dito? Ang tanong ni Maria. Ginagawa? Ano bang klaseng tanong yan, Maria? Ang sagot ko. Sa kusina lang kasi yung trabaho mo. Pero, bakit ka nandito? Alam mo, napakaswerte mo. Marami kasi yung vacant time mo. Hindi gaya sa akin. Masakit na kaya tong paa ko, ang wika niya. Sus, swerte ba ang tawag doon? Nakakabagot nga eh. Nakakaantok pag wala na akong ginagawa. Kaya, heto, gusto kong tumulong din sa pagsiserve. Baka kasi makatulog pa ako pag nakaupo lang ako eh. Ang sambit ko. Hay nako, mapapa sana all na lang talaga ako. Carlo, sana ganyan din ang magiging trabaho ko. Hindi yung ganito. Saka na lang ako makakaupo kapag break time na. Minsan pa nga, hindi natutupad ang time para sa break. Kahit may 10 minuto pang nalalabi sa break time ko, tinatawag na ako. Ay nako, talagang nakakapagod, ang wika niya.
Hayaan mo na, Maria. Magtrabaho ka na lang. Mas mahirap ang walang trabaho. Huwag ka nang maingay dyan. Baka mamaya, marinig ka pa ng boss natin eh. Mahirap na, Maria, ang turan ko. Carlo, huwag mo sanang sabihin yung mga sinabi ko sa iyo ah. Gusto ko lang naman kasing ilabas yung sama ng loob ko. Ang sambit ni Maria. Huwag kang mag-alala. Naintindihan kita, Maria. Kaya wala kang dapat ikatakot. Huwag mong isipin na kalaban mo ako dahil tayo ang magkakampi. Pareho lang tayong naninilbihan dito. Kaya dapat tayong dalawa ang magkaintindihan, hindi yung magkasiraan. Sige na, Maria. Mamaya na lang tayo mag-usap. Magtrabaho muna tayo. Baka mamaya may makakita sa atin dito na nag-uusap, ang sabi ko. Mula nung araw na nag-usap kami ni Maria ng masinsinan, naging close na rin kami. Matagal na kaming magkasama sa trabaho na yun. Pero dun ko lang nalaman na sobra-sobra pala siyang nahihirapan. Akala ko magiging close lang kami ni Maria. Hindi pala. Dahil hindi ko namamalayan na unti-unti na pala akong nahuhulog sa kanya. Oo, na-in love na ako kay Maria. May mga katangian si Maria na wala sa mga ibang babae. Mabait at maganda siya. At higit sa lahat, marunong makisama. Hindi siya kagaya ng ibang babaeng masagwa kung gumalaw. Mahinhin si Maria. Yung nararamdaman ko para kay Maria, sinubukan ko pang itago. Pero hindi ko na napigilan pa. Paano ba naman kasi? May nabalitaan akong nanliligaw sa kanya at hindi basta-bastang lalaking ito. Dahil isa siyang inhenyero. Bago dumating ang araw ng day off namin, kinausap ko na si Maria. Ah, Maria, day off natin bukas ah. Anong plano mo? Ang tanong ko. Ang plano ko? Mamasyal yata kami dun sa bahay ng pinsan ko, ang sagot niya. Sinong pinsan mo? Dun ba sa kabilang baryo? Ang wika ko. Oo, Carlo, dun nga, ang sambit niya. Ah, di ba nandun yung nanliligaw sa'yo? Yung inhinyero? Ang malungkot na turan ko.
Oo, taga dun nga yun. Pero hindi naman ako makikipagkita sa kanya. Gusto ko lang makipagbanding sa mga pinsan ko doon. Babalik na naman sila sa lugar nila. Nakiusap sila sa akin, kaya pagbibigyan ko. Para naman wala na silang masabi, ang sagot niya. Maria, kapitbahay lang nila yung inhinyero na yun. Kaya hindi maiwasan na magkita kayo, ang sabi ko. Teka, Carlo, bakit ka ba nagkakaganyan? Anong ibig sabihin niyan? Parang insecure ka yata sa nililigaw sa akin ah. Pwede mo bang sabihin kung bakit ka ganyan? Ang tanong niya. Nashock ako sa mga sinabi ni Maria. Hindi ko alam ang isasagot ko sa kanya. Pero mas pinili kong umamin na lang kaysa itago ang tunay na aking nararamdaman. Maria, mahal kita. Gusto kita. Sorry, pero yan yung nararamdaman ko. Mahal na mahal kita. Ang nahihiyang sagot ko. Lumipat si Maria sa aking tabi at inakbayan niya ako. Hay, salamat. Buti naman at umamin ka na rin, Carlo. Alam mo, ang tagal kong hinihintay na umamin ka. At dahil umamin ka na, Carlo, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Mahal din kita. Mahal kita noon pa. Huwag mo sanang iisipin na may iba akong gusto. Dahil sa tagal ng pagsasama natin, kilala na kita ng husto. Ayaw kong mahirapan ka. At mas lalong ayaw kong magsawa ka sa panliligaw. Carlo, ngayon pa lang sinasagot na kita. Mahal na mahal din kita, ang sagot niya. Niyakap ko ng mahigpit si Maria dahil sa sinabi niyang yun. Carlo, ngayon na boyfriend na kita. Gusto kong makilala mo na ang aking ina, ang sambit niya. Ha? Bakit yung ina mo lang? Paano kung gusto ko ding makilala ang ama mo? Pwede ba yun, Maria? Ang tanong ko. Pasensya ka na, Carlo, ha? Kung si mama lang ang makikilala mo. Dahil, alam mo, kahit ako, hindi ko kilala ang aking ama. Hindi ko alam kung saan ako nanggaling. Ilang beses ko na ding tinanong si mama tungkol dito. Pero wala pa rin. Hindi man lang niya kayang sagutin yung mga katanungan ko sa kanya. Alam mo ba?
Lumaki akong bastarda. At nang dahil sa pagiging bastarda ko, nawalan na ako ng ganang pumasok sa eskwelahan. Kasi palagi nila akong binubuli. Kaya yun, nung natapos ko na yung high school, kahit gusto kong mag-aral, mas nangingibabaw naman yung takot ko. Baka lalaitin lang nila ako. Ang malungkot na sambit ni Maria. Maria, ikinalulungkot kong marinig ang mga yan. Pasensya ka na. Sorry ha. Kailan ba ako pwedeng dumalaw? Ang pag-iiba ko sa aming usapan. Okay lang yun, Carlo. Sanay na ako. Pwede naman sa next off natin, ang sagot niya. Naging masaya nga kami ni Maria. Naging magaan na lang ang trabaho namin dahil inspirasyon namin ang bawat isa. Pagkalipas ng ilang araw, dumating na nga ang sunod na day off namin ni Maria. Gaya ng napag-usapan namin, pumunta ako sa bahay nila. Tabi lang ng kalsada ang bahay nila. Kaya pagbaba ko noon mula sa sinakyan ko, nakita ko na agad si Maria. At may kasama siyang babae na sa unang tingin, halos magkaedad lang naman sila. Carlo! Ang sigaw niya nung nakita niya ako. Maria, nandito na ako! Ang nakangiting sabi ko. Halika, tuloy ka. Mama, si Carlo po. Carlo, ang mama ko. Ang sambit ni Maria. Hi, iho. Ikaw pala ang BF ng anak ko ah. Alam mo, sa tingin ko, magkakasundo tayo. Maria, ikaw munang bahala sa BF mo ha. Papasok na ako sa trabaho. Weekend ngayon, siguradong maraming parokyano dahil payday. Sige na iho, maiwan ko na kayo. Bye! Ang masayang wika ng kanyang ina. Maria, anong trabaho ng mama mo? Sinong mga parokyano ang tinutukoy niya? Ang nagtatakang tanong ko kay Maria. Carlo, kung sasabihin ko ba ang trabaho ni Mama, hindi kaya mag-iiba ang pakikitungo mo sa akin? Ang sagot niya. Maria, mahal kita. Huwag kang mag-aalinlangan na sabihin ang totoo, ang wika ko. Ngumiti si Maria at napabuntong hininga bago nagsalita.
Ah, Carlo, sa club siya nagtatrabaho at gaya nga ng nakikita mo, ganyan si mama, ang sagot niya. Natigilan ako sa sagot ni Maria. At dun ko na lang naisip yung sinabi niya tungkol sa kanyang ama. Kung sa club nagtrabaho ang ina niya, malamang sa malamang, isa sa mga customer niya ang nakabuntis sa kanya noon. Carlo, bakit bigla kang natahimik? Ang tanong ni Maria. Maria, ngayon ko lang naisip yung sinabi mo sa akin. Kaya siguro hindi niya alam kung sinong ama mo ay dahil ganon ang trabaho niya, ang sagot ko. Oo nga eh, hindi man lang niya alam kung sino ang nakabuntis sa kanya. At isa pa, maraming trabaho yung pwedeng gawin. Bakit ganun pa yung napili niya? Buti sana kung nag-iingat siya. Hindi naman. Kaya, heto, nadamay ako sa ginagawa niya. Ang malungkot na sambit ni Maria. At habang nagsasalita ang girlfriend ko, nung napansin kong nag-uunahan ng pumapatak ang mga luha nito. Sa nakikita ko sa kanya, nakaramdam ako ng awa. Niyakap ko siya ng sobrang higpit. Yung pagkakayakap ko sa kanya, hindi ko lubos akalain na hahantong na pala sa mas higit pa sa yakapan. Pareho kasi kaming nakaramdam na para bang may nag-uudyok sa amin para gawin yun. Kinalas ko ang yakap ko sa kanya at tinitigan ko ang mga mata niya pababa sa mga labi nito. Maya-maya pa ay dahan-dahan ko na siyang hinalikan. Gumanti ang halikan si Maria at dun nag-umpisang maging malikot ang mga kamay ko. Hanggang sa niyaya niya akong pumasok sa kanyang kwarto. At doon namin pinaramdam sa bawat isa ang aming pagmamahalan. Pareho kaming nasiyahan at sobrang pagod namin. At labis kong ikinatuwa sa nalaman ko, ako ang nakauna sa kanya. Pagkatapos ang nangyari sa amin, magkayakap kaming natulog. At hindi namin namamalayan yung oras. Yung higpit ng yakapan at yung himbing ng tulog namin ni Maria, biglang nakalas at bigla kaming napabalikwas dahil sa sigaw ng ina ni Maria.
Maria, anong ginagawa niyo? At ikaw lalaki, bakit mo nagawa sa anak ko to? Pinagkatiwalaan kita. Ang buong akala ko, nirerespeto mo at talagang mahal mo ang anak ko. Bakit? Ano tong nakikita ko ngayon? Pareho kayong magkayakap at oh my gosh, pareho pa kayong walang saplot. Maria, ayaw na ayaw kong maranasan mo ang nangyari sa akin. Sige na, ano pa ang hinihintay ninyo? Ayusin niyo ang inyong mga sarili at aayusin natin ang kasal ninyo. Kahit simpleng kasal lang, okay na. Basta ang mahalaga, huwag ka lang gumaya sa akin, anak. Huwag kang sumunod sa aking yapak. Ang sigaw ng mama ni Maria. Dahil sa matinding takot, agad kaming sumunod sa kanyang ina. Inayos nga namin ang aming simpleng kasal. At ang gusto ng ina niya, hakutin ko na lahat yung mga gamit ko. At lumipat na ako sa kanilang bahay. Sa sinabi niya ngayon, hindi na ako tumutol dahil iniisip kong makakatipid ako kung doon na ako tumira sa bahay nila. May kamahalan din kasi ang binabayaran kong upa. Kaya pabor na pabor sa akin na doon na ako. Nilipat ko na nga ang mga gamit ko sa bahay nila Maria. Pumapasok pa rin ako sa trabaho, pero si Maria tumigil na. Dahil hindi na kasi kami pwedeng magkasama. At sa abot ng aking makakaya, nagsumikap ako sa pagtatrabaho para walang masabi ang ina ni Maria. Sa perang kinikita ko na pagkakasya namin hanggang dumating ang araw ng simpleng kasal namin ni Maria. Piling mga bisita lang ang mga dumating at karamihan sa kanila ay yung mga katrabaho ni Mama sa club. Natapos ang kasal namin na maayos ang lahat. Sa ilang buwan na pamamalagi ko sa bahay ng biyenan ko, wala naman ako naging problema. Kahit na medyo nakakaramdam na ako ng hindi maayos dahil sa pinapakita ng biyenan ko. Paano ba naman kasi? Madalas itong magsuot ng mga damit na kaakit-akit. Hindi ko alam kung bakit ganon ang mga sinusuot niya. Pag alam niyang may buwanang dalaw ang asawa ko. Parang may gusto siyang sabihin na hindi niya masabi-sabi. Sa mga napapansin ko sa aking biyenan, pinapakiramdaman ko si Maria kung magrereklamo dahil sa ganon ang suot ng ina niya. Pero wala. Deadma lang sa kanya yung mga nakikita niyang sinusuot ng kanyang ina. Pero nung time na ako yung napuno, dito na ako nagsalita at ang sabi ko, Maria, hindi ba nakikita yung mama mo? Hindi ka man lang ba magsalita? Ang tanong ko sa asawa ko. Carlo, sa tagal namin magkasama ni mama, sanay na ako na ganyan siya. Kung tutusin nga eh, kulang pa yung nakikita mo. Hindi pa niya tinodo yan. Maghanda ka na. Baka mamaya, biglang mag-iiba yung isip niya at gawin niya ang sinasabi ko. Huwag mo nang pansinin. Talagang ganyan na siya. Ang sagot niya. Ano? Huwag pansinin? Maria, hindi man lang ba maiilang? Kung dati, dalawa lang kayo sa bahay na to. Sige, pwede niyang gawin ang mga gusto niya dahil babae naman kayong pareho. Pero iba na ngayon, Maria. Ang galit na sabi ko. Masanay ka na dyan kay Mama, Carlo. Sa club nagtatrabaho yan. Huwag mo nang pansinin. Sige, may pupuntahan lang ako. Ang pag-iiwas ni Maria sa aming usapan. Hindi na ako noon nakasagot dahil umalis na siya. Carlo, narinig ko ang mga pinag-usapan niyo ah. Yung mga sinabi mo sa anak ko. Narinig ko ang mga yon. Masanay ka na dahil gaya ng sinabi ng anak ko, ganito na ako. Ang sambit ni Biyenan na nasa aking likuran. Nung time na yon, mas pinabuti kong huwag nang sumagot. Ang ginawa ko na lang noon, naglakad na ako palayo sa kanya. Nakakabaliw isipin na may biyenan akong ganito. Ang bulong ko sa aking sarili. Pagsapit ng hapon, nagtataka ako kung bakit umuwing lasing ang asawa ko. Nakakapanibago kasi dahil hindi naman siya umiinom. Magkatabi kaming natulog noon na masama ang loob ko sa kanya. Kasi nga naman, schedule namin nung gabing nagpakalasing siya. Ilang araw ko din kasing hinihintay na matapos ang buwanang dalaw niya. At eto na nga, tapos na, pero lasing naman siya. Hindi ako mapakali sa aking higaan. Hanggang sa bumukas ang pintuan ng aming kwarto. Maya-maya pa ay naramdaman ko ang kamay ng biyenan ko. Yung ibon agad ang kanyang tinakma. Oops! Ano ba? Ang sambit ko.
Carlo, huwag kang maingay. Ako to, ang sagot ni Mama. Oo, Mama, alam kong ikaw nga yan. Pero anong ginagawa mo? Baka mamaya magising ang anak mo eh, ang sambit ko. Magising? Maniwala ka. Paano magigising ang asawa mo? Eh lasing na lasing. Sige na kasi. Hayaan mo na ako. Pagbigyan mo na ako, Carlo. Ang malambing na turan nito. Dahil sa tindi ng pangangailangan ko, hindi na ako tumanggi pa sa alok ng aking biyenan. Doon sa tabi ng asawa ko, biglang umeksena ang biyenan ko. Kinabayo ko si biyenan sa tabi ng asawa ko. Pagkatapos noon, parang hindi pa rin ako makapaniwalang natikman ko ito. Kung si biyenan, labis na nasiyahan. Kabaliktaran ang nararamdaman ko. Dahil hindi ko pinangarap na lokohin ang asawa ko. Yung pagkakamaling yun, hindi ko na hinayaan na maulit pang muli. Dahil kinabukasan nun, agad na kaming lumipat ng boarding house. Nagtataka ang asawa ko kung bakit daw biglaan. Ang sagot ko naman, ayaw kong magkasala at matukso sa nakikita kong pananamit ng ina niya. Yun na lang ang dahilan ko. Ang hindi niya alam at hindi ko yun masabi sa kanya, nangyari na pala ang lahat sa amin ng kanyang ina. Sa ngayon, magkasama pa rin kami ni Maria. At yung biyenan ko naman, hayun, patuloy pa rin sa kanyang ginagawa. May nagkakagusto pa rin naman sa kanya kahit may edad na. Kung sa bagay, edad lang naman kasi ang tumatanda sa kanya. Pero sulit ang performance nito. Napakagaling ang aking biyenan. Kaya siguro marami pa rin yung nahuhumaling sa kanya. Kahit na ito ay kulubot na. Yung isang beses na nagkasala ako sa aking asawa, parang gusto ko pang ulitin yun. Dahil sa katunayan, napapabayaan na ako ng asawa ko. Sobrang abala na kasi sa kanyang ginagawa. Hindi man lang niya maisip na may asawa siya at may pangangailangan din ako. Sana nga, maliwanagan pa ang isip ko para hindi na ako muling matukso. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Carlo.